So hello guys, diri ta karon sa Tres Marias Beach Resort diri sa Pantukan, Davao de Oro. So tara, pasok ta. Wow. Grabe kanindot sa ambience diri guys. Tres Marias Beach Resort. So located lang ni siya guys diri sa Pantukan. Kung gikan ka og Panabo City o Davao City, ah unahan lang ni sa gamay sa sentro sa Pantukan, Davao de Oro. So naabot sila diri piso wifi guys oh. So no no worry kung nakita mo wifi. So naa diri ilahang mga rooms. So gwapo kayo diri ilahang ambience guys oh. So naa sila yung mga rooms diri oh. Yan. So nindot kayo mga bulak nila diri guys, colorful kayo. Ka-attract kayo sa resort. Kadungog og kanindot ba. So naa sila yung function hall guys nga sa mga celebration. So kwarto pa na diyan taas ma'am? Mga rooms pa na diyan nga kuan? Ah, dili di ay. Ah, katulad dito. Ah, ah sige. So diri banda ilahang C R area. So ladies, diri banda ilang ladies C R. So so yan guys. For the boys C R. So muna diri ang ilahang function function hall muna diri ma'am no. So diri nga area guys, muna diri ilahang function hall. So gwapo kayo decoration oh. Wow. So nindot kay ambience guys, kinaa pa sila eh, mga lubi-lubi diri oh. Bugnaw kayong hangin kay doon daplin kay dagat.
So, ato na to ilahang pool area. Wow. So, muna diri ang ilahang infinity pool. So, tinaw kayo guys, limpyo kayo ilang infinity pool. So, ayun no. Wow. So, kung diri ka sa infinity pool, maligo ka. So, makita nimo ang kanindot sa view sa Samal Island no, diri sa Canibad. Yan no. So, based sa giingon ni ma'am uh, sa staff diri, mao diha ang Samal Canibad area. So tanawa sa kanindot oh. So muna ang ilahang infinity pool. So maligo ka diri, grabe ka limpyo. Grabe ka tinaw sa tubig. Wow. Yan oh. So maligo ka diri guys. Makita nimo ang kanindot sa view oh. Kanindot sa view sa Samal Island sa Canibad. So makita sa nimo diri kinara diri sa kilid ng dagat po nila. So ayan oh. Wow. So wow. Human mo diri sa dagat. Gusto, gusto ka maligo og ah, human mo diri sa swimming pool, gusto ka maligo og dagat. So nara diri sa may kilid ra. Ang ilang dagat area. Pwede ra ka motabok dayon. Grabe ka nindot diri sa ambience oy. Bugnaw kay hangin. So ang lubi diri guys, pwede ra kabuton. Pwede ra makabot ang lubi diri, butong oh. So ayan oh. Butong pwede ra makabot. Ugbos kay lang lubi guys, wala mas taas pa ang tao. So naa diri ilahang kitchen area. So diri andiri ang kitchen area guys. So so diri ang sugbahanan. So diri lang gripo. Dili ta makasugba. So kita na mo diri ang view sa dagat. So, ang view sa kanindot sa view sa Samal Island, Canibad. Grabe kanindot guys. Overlooking kayo diri. While nagluto, nagsugba-sugba ka, kita ka namang kanindot sa overlooking view. Wow. Yan. So, kitchen area. Ano ang kitchen area nila guys. So, available na diri, pwede diri tanan ma'am, pwede pwede ra sabay diri tanan magkuan, mogamit ani diri nga kitchen.
Oh, apil na siya do.
Ah, ah, apil na diri sa mga rooms. Ah, so ano siya. Okay. So, ano diri mga rooms po nila guys.
So diri lang available nga mga rooms. So pasulod ka ma'am. Wow. So daghan sila available nga mga rooms diri guys. So ingani kanindot oh. So pwede mo diri mag overnight. Daghan sila mga available nga mga rooms. Check nato ilang mga rooms guys ha. Wow. So mao ilang mga rooms guys. Wow. So naay duha ka bed. So naay aircon. So naa poy mga hanger ug naa siya kaugalingon nga C R. So limpyo guys. So naa siya kaugalingon nga C R diri guys. So private private ang C R ninyo. So ayan. Good for so napa electric fan guys ha. Gawas sa aircon napa electric fan. So ayan. Wow. Oh wow. Wow. Sir, may buntag.
Ay, buntag.
Buntag ma'am. Hello madam, may buntag. So dito sa dagat guys. So diri lang gid sa white sand guys, pero nindot. Nindot gyud ng dagat diri oh. Blue blue gyapon. Wow.